Nasunog ang halos kabuuan ng Los Angeles, California matapos lokohin ng host na to ang Diyos.
God, creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town.
Mga kaibigan, nito lamang January six ay ginanap ang eighty-second Golden Globe Awards na nangyari sa Beverly Hills, California. Ito ay pinamunuhan ng host na si Nikki Glaser at sa isang parte ng seremonya ay tila ba niloko nito ang Diyos at tinawag na Godless Town yung lugar na siyang pinagtawanan naman ng mga tao.
God, creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town.
Ang nakakapagtaka lang dito, dalawang araw lang ang makalipas, January eight, ay nagsimula ng magkaroon ng sunog sa southern part ng California na agad namang kumalat sa iba't ibang parte ng Los Angeles. Ngayon ay nasa dalawang daang libong residente na ang lumikas sa kani-kanilang mga bahay dahil sa sunog at pati nga ang bahay ng sikat na American icon na si Paris Hilton ay isa rin sa mga naapektuhan. Dahil sa pangyayaring to, ayon sa ilang netizens, ay dapat hindi raw sinasali sa mga biro ang Diyos dahil kayang-kaya nitong gawin ang mga ganitong bagay at patunayan na siya ay makapangyarihan. Ano ang masasabi mo dito, kaibigan?